Kumakalat ngayon ang isang video footage sa internet na nagpapakita na binomba ng mga Ukrainian troops ang mga missile launcher ng Russia. Kinunan ng Ukrainian Special Operation Forces ng video ang ginawang pag-atake ng National Guard ng bansa sa mga Russian rocket artilleries. Ang digmaan sa Ukraine ay nagpapatuloy at umabot na ito ng ilang buwan at iniulat na mga usapang pangkapayapaan ay ipinagpaliban habang patuloy na binobomba ng Russia ang nasabing bansa. Ang ibinahaging video sa internet ay nagpapakita na natakpan ng makapal na usok ang tatlong Russian missile launchers habang nilalamon ang mga ito ng apoy. Ipinapakita din sa nasabing video footage ng Ukrainian Intelligence Service na nag-zoom ang drone nito sa tatlong Russian missile carriers na matatagpuan sa isang malawak na field sa Ukraine. Matapos tamaan ang mga Russian missile carriers, agad nakita ang isang makapal na kulay abong usok habang ang isa sa mga missile carrier naman ay sumabog at nakita ang isang kulay orange na apoy at pagkatapos ay iniluwa ang isang missile matapos itong magtamo ng malaking pinsala. Ang mga Ukrainian troops ay kamakailan lamang nasanay sa paggamit ng mga howitzers mula sa Estados Unidos na kung saan ay ginamit upang wasakin ang mga missile carriers ng Russia. Sinabi naman ng isang US official noong nakaraang buwan na naniniwala sila ng kanilang mga howitzers na ibinigay sa Ukraine ay magiging napaka-epektibo at makakatulong sa pagdepensa sa Donbas region habang ang magkabilang panig ay lubos na umaasa ngayon sa mga long-range artilleries. Idinagdag ng opisyal na naniniwala sila ng kasalukuyang sitwasyon ngayon sa Donbas region ay lalong titindi at ang gulo ay mas tatagal pa. Samantala sa mga nakaraang linggo, mas pinalakas din ng NATO ang kanilang puwersa sa Poland malapit sa border ng Ukraine habang tumitindi naman ang mga ginagawang pag-atake ng Moscow sa nasabing bansa.
Sinabi ni Oleg Tyapkin, ang pinuno ng isang Foreign Ministry Department na namamahala sa pakikipag-ugnayan ng Russia sa Europa, ng Moscow ay agad tutugon sa ginawang military build-up ng NATO sa pamamagitan ng isang proporsyonal at naaangkop na paraan. Noong Pebrero, iniutos ni US President Joe Biden ang deployment ng karagdagang 3,000 mga sundalo sa Poland upang palakasin pa ang presensya ng NATO sa rehiyon na kung saan ay malapit lamang sa border ng Ukraine. Samantala, sa ibang aspeto naman, patuloy ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ni Russian President Vladimir Putin at ng Federal Security Service ng bansa matapos silang magturuan kung sino ang dapat sisihin sa palpak na pagsalakay ng Russian military sa Ukraine. Lumabas din ang mga ulat na nagsasabi na mataas umano ang posibilidad ng tensyon ay maaaring sumabog at ang isang kudeta ay posibleng ilunsad laban kay Vladimir Putin, na kung saan ang pinuno ng FSB na si Alexander Bortnikov ay iluluklok sa pwesto bilang kapalit ng kasalukuyang Russian President. Habang ang Ministry of Defense ng Ukraine at ilang mga analista ay kasalukuyang tinatalakay ang isang kudeta sa Russia, ang nakaraan naman ni Bortnikov ay kanila ding inimbestigahan. At natuklasan nila na isa sa mga nakakagulat na career moment ng nasabing Russian spy chief ay matapos makipagkita ito sa mga intelligence officials ng Estados Unidos sa Washington noong taong 2018. Sinabi ng mga eksperto ng naturang pagkikita ng mga Russian at US officials ay hindi kapani-paniwala dahil ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa noong panahon na iyon ay napakataas. Sa katunayan, ang Moscow ay pinatawan ng mga international sanctions na nagpahirap sa kanila na sumali sa global trade at ito ay pinangunahan ng Washington. Iniulat ng Ukrainian intelligence na si Bortnikov ay tumungo sa Estados Unidos upang makipagkita sa direktor noon ng CIA na si Mike Pompeo at sinamahan siya ni Sergei Naryshkin, ang pinuno ng Foreign Intelligence Service ng Russia. Iniulat din ng isang top intelligence official ng Estados Unidos na nakabase sa Moscow ang pinatawag pabalik sa Washington upang sumali sa pagpupulong at sinabi na ito ay inilihim umano ng US government.
Ayon naman sa nakuhang impormasyon ng Washington Post, sinabi nito na tinalakay ng mga US at Russian delegations ang kanilang magkaparehong interes tungkol sa pagpigil sa pag-atake ng mga terorista, ngunit naghihinala din sila na kasama sa ginawang pag-uusap ang issue tungkol sa Ukraine. Nagsagawa na ng ilang mga pagpupulong ang mga opisyal ng Estados Unidos at Russia noon, kabilang na noong nakaraang taon. Ngunit ang isang ito ay bihira ayon sa mga analista dahil sa napakaraming bilang ng mga Russian officials ang dumalo at nakipagpulong sa Washington. Bagamat ang eksaktong mga detalye tungkol sa pakikipagpulong ni Bortnikov sa mga US intelligence officials ay maaaring hindi malaman, ang kanyang partisipasyon ay nagpapakita kung paano naging isa siya sa mga pinagkakatiwalaang aide ni Vladimir Putin.